Welcome back sa aking video. Dito pala ay mag lalaro pala tayo ng death ball, mga friend. At yung goal pala natin dito ay at manalo. Ang dami mga dito pa, friend. Puro common. I hate common. Joke. Puro common na lang. At nag-stop na yun. So, yung ano, the, ano, big ball. Yun, ayun, ano yun? Ayun. Ayun, ayun. Ano, no. At, mga friend, nakuha ko pala tong ano. Wait. Nakuha ko pala tong sword na to. Ang ganda. Yung ano, yung blood aura. Ang ganda pala nito. Ay! Nakamatay tayo ng isa. Oh my God, I'm so pro. Kala ko ba, meron ko. Hmm. Ay, ako. Ito muna. Hmm. Ito ako. Kasi ang bilis ng... Oh my God, pro ko. Ano yun? Eh! Eh! Parang ngayon yung horror game. Kaya wag muna natin tapusin yung goal. Tapos muna tayo. Okay. Tapos muna tayo. Okay? Okay. Tapos muna tayo, mga friend. Tapos muna tayo. Ito, ang daming player. Oh my God. Parang Dino Squad. Joke lang. <laughs> Hindi, Dino Squad to. Si Silence yung Dino Squad. Okay. Nice. Nice. Eh. At yung ano ko. Yung ano to. Agis. Yung gears ko, ano.
Ilang kumukuha ng fifty. Oh, ni! Abalaga, baga, aga, bag. Uy, back, black hole. Meron isang black hole dito, mga pre. Ganda ng black hole. Ah, hindi makaalis tong ano, player na to, gagi. Hindi makaalis yung player. La. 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 La, pati ako hindi makaalis. Yun, makaalis. Magda, nakalis din ako. Budu, budu. One, go! Three, two, one, go. Pag malapit ka doon, sayaw agad, sayaw agad ka. Pass me the ball or pass the ball. Yan. Pati ila, area. It. Nope. Ah, hindi. Hindi na makuha.
World. Oh my God. Lang, eh. Eh. Gawin na natin yung goal, ma-friend. Gawin na natin yung goal. Gawin ko yung ano, yung pinagbabawal na technique. Gagawin ko yung, yung pinagbabawal na technique. Pinagbabawal na technique. Pinagbabawal na technique. Gagawin ko na yan. Pinagbabawal na technique. Dito pa ba si Boy? Pwede. Pwede ko mapindot. Sa bawal. Uy! Sa akin agad tumama. Uy! Hala! Ay, nilalabanan mo ako. Ay, technique dito yung ano. Lag. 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 Uy! I'm trying my best. I'm trying my best. Hmm, lakas na ito. Sabi daw malakas siya. Lakas ko ito. Kaya Roblox. Ano? Wala naman eh. Ito. Gago. Yung ginamit ni Sir naman ay itong Kameki.
No, kakamele. <laughs> Ito yung gusto ko. Ito yung ginagamit ko na friend. Gusto ko, gusto ko, gusto ko itong Ninja Fox. I want a Ninja Fox, man. Favorite ko ninja. I want to be the ninja. Ninja Ball. Again, lumabas na yung Ninja Ball, mga friend. Narinig niyo yun? Oh! Wait. Kamiki! Level one hundred. What the flip? What the hell? Giro! Level one hundred! Kumaga, parang malalakas tong mga player na to, mga friend. Oh my God. Sabi ko na ba? Eh, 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 Don't you dare just. Dito naman ay... Hmm! Ba yan? Yun. Bro! Hey! Hey, katabi ko tong player. Itatago ko sa inyo. Hmm. Ayun yung pinagbabawal na technique. Ah! Mm. Uy, look! Yeah. Ano napatutong? Wag nag-red. Pindot ako. Uy. Uy, di ba? Hmm, patay. Ah, ha, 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 ha. Dear. Dear. Dumb bacon. You're so dumb. You will die. <laughs> Umaalis na siya sa akin, gagi. Umaalis na siya sa akin. Kasi baka mabawasan siya. Wait lang.
Yun. Eh! Ano ko, mahulog ako dito. Ano bang nangyayari? Ah, wala lang pala eh. Wait pa ako na. Emeng, emeng, ngong, ngamoning, ngamano. Ngamaning, inamo, nganing, ngong, ngano. Ingimeng, imeng, ngamang, ngamaning, inu. Okko, paring, namaning, ano mo. Um, Kalimutan ko yung block. Block, my friend. Block pala eh. Nakalimutan ko, ko, ko kasi yung block eh. Nakalimutan ko kasi. Nakalimutan ko kasi. Nakalimutan ko kasi. Nakalimutan ko to kasi. Nakalimutan ko kasi. Di ba? Na-block ko na. Yay! Gagi. <laughs> Anong binag... Anong ginawa ko, mga friend? Hala. Hala, sorry. Wala na. Na-block. Aha. Aha, na-block. Di naman siya nagsishit. Di naman nagsishit si ano. Si Yennefer of Vengerberg. Di naman siya nagsisheating. Sure, not cheating. She not cheating. What the? Okay lang. Binlock ko. Hala. Hala, ba? Anong binaggago? Hmm, ah, di ko matapos yung goal. Dito tayo. Dito natin gawin yung goal. Yung one life. <laughs> Yun, one life. Yes! I want this. One life. Ano? One life, oh, nakalagay, mga friend. Ayan na. Pip, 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 pip. Ayan, one life yun, mga friend. <laughs> I want this game. Dito natin gawin yung goal natin, mga friend. Dito natin gawin. <laughs> Ah, dito natin gawin. Magaling nga dito eh.
And I, I am a little butterfly. Green and the blue is the color, but it's a color. I, I, I am a little butterfly. Green and the blue is the color, but it's a color in the sky. Oh, mamatay. Hmm, wala. <laughs> One life lang ito, mga friend. Ang lag! Ariyo, taglag! Ah! Easy. Easy peasy. Easy peasy. Ah! Easy peasy lang to, mga friend. Wait lang. Yan, binigyan ko si Star, mga friend. Binigyan ko si Star. Give me the ball! Pass me the ball! Oh my God. Patay agad. Kawawa. One health lang. Bakit ginamit yung ano? Two time. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na ng one life. Ayoko na. Ayoko na.